Ito ang daanan namin pababa, oh. 300 step yan. Ang pinakamahirap na daanan dito sa amin bago makapunta ng baba. Ayan na. Yung sinasabi ko sa inyo, mga basher, eh. Wala kayong tiwala sa akin. 300 step ito. 300 step. Maniwala kayo sa akin. Oh. At yan, hindi kasi ako pwede pasayin ng anak ko kasi delikado ang daan dito. Madulas. Ano, bababa na, 300 step yan. At ito na nga, <laughs> yung sinasabi ko sa inyo, huwag kayong manghusga sa kapwa nyo, mga basher. Dahil hindi nyo alam ang buhay ko. Hindi ako sa inyo nagagalit. Yan, 300 step ito bago kami makarating sa baba. Yan. Punta kami ng bayan, tawid doon sa kabilang isla na yon. Yan. Sasakay kami ng bangka, kaya mahirap ang sitwasyon namin dito. Kaya huwag kayo magbabasbas sa akin, hindi nyo alam yung buhay namin. Alam ko, hindi ko rin alam ang mga buhay nyo, huwag kayo manghusga sa kapwa nyo. Yan, sabi ko lang sa inyo. Boss. Ayan, sa 160 na ako bababa. Ayan, sikap lang to. Tiyaga. Nasa 200 step na ako. Ayan, talaga napakahirap ng sitwasyon namin dito sa probinsya. Ang dalan dito talaga, napaka, yan, 300 step pababa at pataas, 300 yan. Nasa 200 pa lang ako, mga kasad sa hirap. Dapat huwag tayo magsuko sa takbo ng buhay natin. Tandaan nyo yan. Kung nagsusumikap tayo, huwag tayo mainggit sa kapwa. Tandaan nyo, huwag tayo mainggit sa kapwa. Kasi pag nainggit tayo sa kapwa, ay pangit sa Diyos yan. At number one doon, kung gusto mong mahangad ang nakita mo sa kapwa mo, gayahin mo sila na huwag kang maiinggit sa kapwa mo. Number one yan. Matuturo ko sa mga basher. Kung ano man naabot ng iyong kapwa, ay kaya mo rin yan. Huwag kayong mainggit sa kapwa natin. Ayan, nasa 200 step na ako. Mga kasad sa hirap, talagang dapat tiyaga lang kayo. Huwag kayong mainggit sa kapwa nyo. Number one yan. Kung anong tagumpay, kung ano man daanan na nilalakbay natin, itungo pa rin. Huwag tayong susuko. Katulad ko PWD, huwag kayong susuko. Number one. At sa mga tao na inggit sa akin, kayo ang magiging inspirasyon ko. Kaya ako nagiging matatag. Yan ang masasabi ko sa inyo sa mga basher. Yan. Kaya dapat, kung ano man nilalakbay natin sa buhay, huwag tayong sumuko. Maabot natin ang mga pangarap natin sa buhay. Number one yan. Ayan, dito na kami sa Pambanan Dagat. Sa wakas, nakarating din kami sa Pambanan Dagat. Ayan, dito kami sa tapat ng ano, Bulkang Mayon yan, Bulkang Mayon. Ayan. Bago ka dito makapunta, kailangan baba ka muna ng 300 step pababa. At saka 350 step pataas. Kaya dito, sa ibabaw na yan, dyan ang pinaka-sentro namin sa ibabaw. Sa ibabaw na yan dyan, dyan ang pinakasentro. Kaya dito kami nakatira sa ibabaw dito. Ay parkingan lang to ng mga bangka. Kasi ito ang lugar namin to ay isla. Ang probinsya namin dito, isla to, isla. Pinakasentro niya ay sa ibabaw. Kaya yan ang kaganapan po dito sa amin. Kaya bago ka makaahon dito, makababa sa baba, hirap ka muna talaga. Kaya laban lang po sa hirap ng buhay, ganyan talaga ang buhay po. Tiyaga lang.